Ang pupuntahan natin mga kadilag ay yung aking pong property o yung lupa na nabili.
So, iyan na po yung kay Kagwapo lang. Nakaka-proud. Wala ang napaproud kay Kagwapo lang dahil kumbaga, anong edad mo na ngayon?
Wow.
32?
Oh, grabe ka naman.
<laughs> Joke lang.
<laughs>
<laughs> Hindi, at the age of 27, meron na siyang property.
Yeah, mga kadilag.
Wow! Congrats! Hello po mga kadilag!
Ay, kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel! So for today's vlog mga kadilag ay wala pong pasok si Kagwapo lang at siya po ay gumagala po dito sa amin.
Yan, dahil nga mga kadilag ngayon ay Sunday at walang pasok, hindi ko yung pala gusto kong i-invite kadilag at ay magagala.
Oh, saan?
Meron katang pupuntahan. Pero bago kata pumunta doon ay dahil nga Sunday at kanina na may tayo nagnilay na, tayo nanood ng mga mass, ang ano, tayo ay pupunta muna din sa simbahan. At tayo muna ay mananalangin. Kailangan natin magpasalamat mga kadilag. Siyempre una sa ating Panginoon. So, samahan mo ako kadilag sa simbahan na tayo ay magpi-pray. Let's go!
Let's go.
Ano, katara kadilag sa atang pupuntahan.
Bago tayo umalis ay may bibigay pala muna ako sa'yo.
Wow! Ano ito?
<laughs> Ito ay matagal na nung kuwan pa ayan.
Oh!
Nung minsan ko pa nabili.
Ito, ating titingnan mga kadilag. Wow! Saktong-sakto pang pasok.
Mm.
At ito'y magagamit ko sa pang-araw-araw na pangpasok mga kadilag sa wala rin hindi alam.
Ano rin hindi ko tinanong sa'yo kung anong...
Oh, maganda siya kadilag.
<laughs> Kunwari wala kang idea.
Ganda.
Mm.
Saktong-sakto.
Happy camper.
Bagay. Thank you, Kadilag. Napakaganda. Ito'y magagamit ko sa aming pang-araw-araw na pasok mga kadilag.
Oh. Nakalimutan ko nang ibigay nung kuwan at di bagat ako yung medyo sinamaan na yun.
Oh, ito may saktong-sakto bukas ay Lunes. Ay, makasusuot ko na.
Abay, labhan mo muna.
Ay, hindi, sa isang Lunes pa.
Ah, wait.
Oo.
Nadulas ka na eh.
<laughs> Sa isang Lunes pa. Thank you!
<laughs> Nasa simbahan na kami mga kadilag. <laughs> May jacket at malamig.
We are here, mga kadilag. Tayo mga kadilag, tayo ay magpe-pray muna bago tayo pumunta dun sa ating pupuntahan.
Nasa labas na po kami ng simbahan mga kadilag. Bali, papatila lang po. Maya-maya po kami umalis.
Medyo lumakas pa po ang ulan, kaya kami narito muna sa labas ng simbahan mga kadilag. Ayan po ang simbahan.
Ayan mga kadilag, dahil yun pong simbahan ay malapit sa bahay nila Ate Kalayaan, ay dumaan po kami dito.
Yan. So dahil nga po medyo naulan pa mga kadilag, ay kami po dito na lang muna sumilong rin kala Ate Lea at para makipagkwentuhan. Ang narito po ay si Bekeneman. Ayan. So ano, ayan.
Ayan po siya.
So, kaya tayo din kadilag ay ang ating pupuntahan ay sasabihin ko. Ang pupuntahan natin mga kadilag ay yung aking pong property o yung lupa na nabili. Iyon ay makikita lang din sa may ano din. Malapit yun sa bahay, parang pagkatawid mo ng kalsada ay iyon na kaagad mga kadilag. So first time mo rin makikita.
Oo.
Siya naman ay huwag ka mag-expect na makamalaki o ano. Siya ay maliit lang mga kadilag. Saka kasi nasa pagitan ng mga bahay. So siya naman ay perfect na pagtayuan ng bahay dahil nga malapit sa kalsada, malapit sa amin, malapit sa munisipyo. Halos lahat ay malapit. Malapit sa mga tindahan, sa palengke. So perfect yung lugar na iyon mga kadilag, yung location.
Yung location.
Kaya atin na rin kinuha kahit medyo papasok siya. Oo.
Wow!
Tapos sa isa pa, yung nagbenta nga na yun ay ating kaibigan, saka parang malayong kamag-anak na. So yun mga kadilag.
So, nakaka-proud po si Kagwapo lang dahil siya ay may ano na property.
Yan. So baka napanood na nila mga kadilag yung vlog ni Ate Lea.
<laughs>
Yung sana ngayong Salamat 2024 at sana ngayong 2025.
Ay, oo, yung yearly honey na.
O yung yearly na parang grateful message, yung wish list. At isa sa ating mga sinabi doon mga kadilag ay sana ay makapagpatayo na ako ng bahay ngayong 2025.
Oo.
Yun. So ngayon ay atin munang ipapakita yung lupa na ating pong nabili. Siya ay maliit lang mga kadilag. Ano, hindi ko nabibigay yung sukat. Pero maliit lang siya. Perfect sa parang pambahay talaga siya. Lalo na pag magsisimula or ano, doon ang napakaganda mga kadilag.
So, congrats, Kagwapo lang.
Yan. Thank you. So tayo lang ay magpapatila at atin ang pupuntahan mga kadilag.
Kaya pala ako'y inaya mo din sa church, honey.
Sa simbahan muna siyempre, pasasalamat.
Para mag-thank you. Oo.
Sabi ko kami paalis na.
Paalis na.
Eh, medyo tila-tila na mga kadilag. Madulas kadilag sa.
Oh.
So yung mga kadilag, kami po ay narito na sa bahay at amin na pong titingnan yung lupa. Iyon po ay malapit lang at kabilang kalsada lang siya. So let's go! So tayo mga kadilag. So ito po yung bahay. Ito lang po tayo sa kabila.
Tatawid.
Tatawid. Oh, mga tres.
So, malapit lang siya.
So, bayon po yung kala Kagwapo lang. Tapos ay dito, papasok ko. So, dito po ay may mga bahay din. Naririto na tayo kaagad. So, bali itong area na ito.
Ito. Ang Oo, may bubon.
Yan pala may bubunhan.
Ang kagandahan pati mga kadilag, may dito, may kalsada din. So, di kabila.
May right of way.
Oo.
Ah, okay.
So, kung halimbawa meron mang sasakyan, pwede makipark.
Mm.
Dito halika naman. Dito ay isang sitio dito.
Ah.
Sitio.
<laughs> Si Chamatay. <laughs>
<laughs> Dito ito. So, may kalsada naman saka doon sa kabila, yung tabing kalsada na tayo.
Oo. So, medyo papasok pala tong area na ito.
Iyan, kadilag ito. So, ito ay nasa malaking tamang-tamang pambahay na rin mga kadilag.
Oo.
So, dito yun. Kasama yung sa bubon.
Mm.
Mm. So, iyan.
Malapit nga pala sa inyo, han eh.
Malapit lang, halos sa baba lang.
Ilang kon lang, ilang lakad lang. Mga 3 minutes walk lang ito, eh, wala pa.
Ayun na kaagad.
Ba yun na yun sa inyo, han?
So, maganda at may kalsada. So, pwedeng doon ang pasukan.
Dalawa.
So, dalawa, mga kadilag. So, yun. Sige, ay pa. Tamang-tama sa pagpapatayo ng ano, ng bahay. So,
Oo. So, iyan na po yung kay Kagwapa lang. Nakaka-proud. Sakop yun ay yung hanggang doon sa may kubo na maliit.
Hanggang doon.
Okay. Maganda, Lugs.
Ayos siya.
Mm. Nakaka-proud po si Lugski.
Maganda.
Oo.
Ay, let's go. Saan ka na lang?
Mm.
Dito, dito.
Dito ako <laughs> namimili na ng dadaanan. Dito na lang ah.
Dito na lang.
At para kumbaga sa kalye na kaagad ang labas.
Ayan. <chuckles> Ayan.
Maganda, Lugs, ang iyong area.
Maganda. Ano lang siya, malapit sa kalsada, mga kadilag.
Mm, congrats.
Thank you. Salamat.
Ito yun po yun ay matagal na po niyang nabili. Shinare niya sa akin.
Oo.
Tapos ngayon ko lang makita.
Kaya mo lang nakita siya.
Oo. Pero this year mo din lang nabili siya.
Aba, hindi last 2023 pa yata yun.
Last, 2023 pa.
2023.
Ngayon mo lang pinagpaplanuhan na patayuan.
Oo. Napaka, ano, malapit na sa bahay.
Napakalapit nga lang po. 3 minutes walk ko.
Dito lang. Oo. <chuckles> Wala pa 3 minutes.
<laughs> Wala pa nga.
1 minute lang ngayon.
Ay, oo nga, sa bagay.
Ay, oo.
Oo.
Pag 3 minutes ay mo na yung relo.
<laughs> So, nakatawid na po kami.
Mga kadilag, tingnan natin nga kung 3 minutes walk ito.
Wala. 1 minute na nga lang.
Wala pa. 1 minute. <chuckles> 30 seconds. So, kagandahan ng mga kadilag, dalawa ang pwede mong pasukan o ano.
Yung isa ay short ka. Ay, sa bagay, para sa malapit.
So siya ay, sabi, gaya ng sabi ko sa iyo, hindi siya yung baka in-expect mo na malawak, maano.
So, congrats kay Kagwapo lang.
Siya ay perfect at pwedeng pang patayo ng cute na tiny house, mga kadilag.
Oo.
So dahil dyan, parang masarap ay merienda.
Congratulations. Ano? Magmerienda. <laughs> So yan mga kadilag, at narito na po kami sa loob nila Kagwapo lang, sa loob ng bahay.
Ayan, so nabili ko po itong bahay. So, hindi, ito yung sa bahay na namin mga kadilag.
<laughs> Nagpa-practice.
Oo.
So nakakatuwa yung lupa mo pala doon ay madami ka na ding kapitbahay pag ano.
So, yung kapitbahay ko doon mga kadilag, yung mga kababata ko, si Unil, kami sabay niya lumaki.
Mm.
Tas si Tia Perlay, noon pala ang yung mga pinsanin na namin na malayo, mga kadilag.
Mm.
At ang kagandahan pati na yun, tabing kalsada.
Mm.
So, malapit sa National Road, malapit sa Barangay Road. Tapos ay dalawang ano niya, yung access, mga kadilag.
Mm.
So, right of way, dalawa.
Oo, nabanggit mo din yung upload nga ni Ate Kalayaan, yung vlog tungkol sa sana sa 2025. Napanood ko na isa nga doon sa prayers mo ay sana ikay makapagpatayo ng bahay.
Bahay. Yun naman po mga kadilag ay in the future ay pwede rin natin ko na maging business mga kadilag. So pwede ko siyang paupahan, ano, parentahan.
Mm.
So yun, tamang-tama mga kadilag.
Oo, at malapit sa school.
At
Basta accessible siya sa lahat, sa tindahan, sa palengke.
malapit sa munisipyo, malapit sa tindahan, malapit sa Cebuana, yan, nag-endorse <laughs> pa, yung mga padalahan.
<laughs> Oo.
So napakaganda at nasa kabihasnan siya mga kadilag. So yun, salamat at ako'y sinamahan mo mga kadilag.
Oo.
At bago dyan tayo mga kadilag, dahil naman hapon na, noon nga palang New Year ay pumunta si Ate Edith dito.
Mm. Mm.
At yun ay naisama rin ni Ate Nels sa kanyang vlog na bago sa Palaisdaan.
Ah.
Ano, may mga kasama.
Oo, napanood ko nga ay yung may mga nag-ano sila ng alimango.
May mga kasama.
Hindi ko na-meet si Ate Edith ng personal.
Oo. Ako nga rin ay dahil meron, ikaw na rin masama, medyo masama ang pakiramdam, ako naman ay may ginagawa mga kadilag.
Sayang. Mm. Tinatrangkaso po. Opo.
So, sa kanyang pagbisita may pinapabigay sa iyo ang chicharon.
Wow. <laughs> Thank you po.
Yan. Galing ito kay Ate Edith.
Wow. Thank you po, Ate Edith.
Yan. So, tamang-tama sa pagmerienda, mga kadilag.
Mm-hmm. Salamat po. Oo nga, oh, masarap na ito yung may suka, honey.
Oo.
Thank you po.
Yan. Thank you, Ate Edith.
Kainin na natin ito. Ito palang si Charon na bigay po ni Ate Edith ay puro. Wow. Thank you po ulit, Ate Edith, sa chicharon. Kakainin na po namin ito ni Kagwapo lang habang nagkukwentuhan. Habang, opo.
So, thank you ulit, Ate Edith, sa iyong chicharon na pasalubong po sa amin.
Thank you po. Habang kinakain natin, saka kita magkwentuhan.
Iyon, kwentuhan. So,
Mm.
Sarap.
Sarap. Ba, masarap. Spicy.
Sarap. Mm.
Kakain ko muna kami.
Kain muna tayo mga kadilag.
<laughs> Mm.
Ayos. Oh. Gusto ko itong chicharon na ito. Yung iba chicharon na yung malalaki.
Mahangin.
Oo, tapos mahangin lang yung ano, ito yung masarap. Halata mo.
Siksik. Puro nga talaga.
So, first time mo makita yung aking nabili na lupa.
Mm.
Kasi ay talagang for ang design niya ay yung pangmata, yung ano, yung pang hanggang pang parang pataas siya mga kadilag.
Hindi siya yung parang i-expand mo han eh.
So,
Parang kumbaga siya, para ma-maximize mo ay kailangan ng mataas.
Mataas.
Kailangan ng may second floor, third floor. So, yun bagay kailan mo papasimulan pa lang maipagawa.
Yun mga kadilag ay meron na akong kausap na engineer
Mm.
na architect.
Mm.
So papaguhitan ko na mga kadilag.
Ah, okay. Dahil para sa building permit, gano'n.
Building permit. Saka siyempre pag magsisimula ka, dapat meron talagang plan.
Mm.
So pinapapaguhitan ko na siya mga kadilag. Kinukuha lang yung sukat, tapos ay kung ano yung gusto ko na design. So ang gusto ko na design mga kadilag, kung loloobin ng Diyos, siya nga ay hanggang third floor.
Wow.
Kaya lang ay siyempre ako ay nagsisimula pala ang young professional. Aamin ako kadilag, wala pa ako masyadong <laughs> ano, siyempre tayo, alam mo naman, eh, parang nagsisimula pala ang sa ganito.
Oo.
So ang plano ko ay ang pagguhit na ini hanggang third floor.
Oo.
Pero ang construction ay hanggang second floor muna. So parang nakaabang, oo.
Ah, kumbaga eh, abang.
Gawa ng ito'y payo din ni Ate Nels na sa kanila nanay at tatay nakausap ko.
Oo.
Parang pag daw pala kinagpapagawa na ng bahay at hanggang second floor lang, parang marirealize mo, oh, dapat pala pina-third floor ko na, parang gano'n yun. So base sa mga nagpagawa, mga katulad ni Ate Nels, na ano, walang what if na ungahan din, adi papaabangan ko na para mayroong third floor.
Mm.
So yun, first, second, third floor. Pero ang construction niya ay pang second floor muna, mga kadilag, nakaabang. At ito ay gaya nga ng dahil nagsisimula, ito yung aking rin pwedeng parentahan.
Mm.
So yun mga kadilag, para pwede rin mag-generate ng income.
Tama. Oo. Best place yun na parentahan dahil malapit sa, oo.
Dahil malapit sa lahat. Malapit sa may convenience store, may Alfamart, mga tindahan, may mga bilihan, palengke.
Oo. Oo. Tsaka dito po sa General Nakar, ang pinakang sentro po na barangay ay Anuling. Kumbaga sa Infanta, Ay di doon sa may kabayanan eh.
Bayan.
Oo.
Ito ay bayan din. Ito ang pinakang bayan ng General Nakar, sentro.
Oo.
Doon sa tanong mo na kung kailan magsisimula, nagsisimula na yung process. So first step, tayo po nagpapaguhit. Second step, after ng magpaguhit, papa-start na po natin ang construction, mga kadilag.
Ako lang ay napaproud kay Kagwapo lang dahil kumbaga anong edad mo na ngayon?
Wow!
32?
Oo, grabe ka naman.
<laughs> Joke lang.
<chuckles>
<laughs> Hindi, at the age of 27, meron na siyang property.
Yeah, mga kadilag.
Wow! Congrats!
So doon tayo nag-invest sa lupa.
Yun po sa kanyang pagsusumikap. Hard-earned money talaga yung pinag-iipunan niya ng ano.
Yung mga kadilag ay akin ang pinag-ipunan noon pa, nung simula na ako nagtatrabaho. Hard-earned money ko siya. So, at ako naman ay natuto ka na nanay, ka na tatay, sa aking mga kapatid, yung pag-iipon ng pera.
Masaya ako para sa iyo.
Wow, thank you, Kadilag. So, ikaw nga aking binriefing na baka i-expect mo yung malawak. C4 ano talaga, perfect for yung rice.
Aba, yun eh, parang ano na din eh yun. Isa sa malaking achievement mo na ano ngayon, na-achieve ngayong year.
Kain po tayo.
Masarap po. Masarap itong chicharon ni Ate Edith.
Chicharon, oo nga.
So, ibig sabihin ang mga susunod na weekends ay iya, pa-monitor na doon si Kagwapo lang.
Oo, mga kadilag.
<laughs>
Basta, makuha na natin yung guhit, mga kadilag.
Mag-start.
Mag-i-start na tayo. So tayo may mga kakausapin na rin na tao para siyang kukunin natin na katuwang sa pagpapatayo ng dream house. Wow!
Wow! <laughs> First property.
Medyo makaba, kinakabahan ako talaga, kadilag.
<laughs>
Dahil siyempre, gaya nga ng sinasabi ko, bata pa ako.
Young professional, oh.
Kumbaga parang medyo kinakabahan pa't nagsisimula.
Sa budget na ano.
Oo, sa budget, isa na doon. Pero naniniwala naman ako na kakayanin. At ang maganda pati na yun, pag once na ako nag-share din sa iba, ang laging payo sa akin ay maganda yan dahil may sinisimulan ka. Mahirap yung hindi nagsisimula.
Tsaka minsan, kailangan mo din talagang mag-take ng risk.
Yo, wow.
Kailangan mong subukan. Gawa ng hindi mangyayari kung hindi mo talaga susubukan. Kaya support, I support you.
Oo.
Para dumating yung araw, kaya nga nasabi ni Kuya White, I'm living the life I'm dreaming of.
Mm. Oh.
Yeah! <laughs> Sa kanyang 2025.
Ay, oo, napanood ko rin ngayon.
<laughs> English naman eh.
Yeah.
I am now living the life that I am dreaming of.
Ah,
Yeah!
nakaka-proud. So, cheers!
So, cheers tayo.
<laughs> Cheers! <laughs> Chicharon talaga.
Cheers. <laughs> Cheers.
So, cheers sa first property ni Kagwapo lang.
Yan. Mm. Mm.
Madami tong chicharon ni Ate Edith.
Mm. Ako okay na. Marami ako nakain.
Ako yung mga dalawa na lang.
Hindi, isa pa. Masarap siya mga kadilag. Sana ay mas madami ito para sa ata.
May tinda kayong pineapple juice.
<laughs> Meron.
<laughs> Hindi naman, niloloko.
Kaya nga muna ng pineapple. Oh, pwede na. Dapat tayo mag-pineapple. Bibili ako.
Last one.
Dapat pala yung si Kadilag po. Kung napanood niyo po yung vlog ni Ate Lea, Kalayaan. Hindi po nakunan si Kadilag ng Salamat 2024 at sana ngayon 2025 dahil medyo masama nga po ang pakiramdam niya.
Tinatrangkaso ako that time.
Ito ay parang ano na rin natin, own version. Ako na may narinig na kung ano yung aking wish list at pasasalamat. Oh, di, yun naman na natatanong ko din sa iyo. Anong iyong pinapagpasalamat muna sa taong 2024 at ano ang iyong sana ngayong 2025?
So, ang pinagpapasalamat ko noong taong 2024 ay yung mga blessings na natanggap ng aming pamilya at nating dalawa. Una ay yung pagpasa ni Baby sa board exam.
Ay, oo nga pala. Mm.
Tapos ay yung good health nila mama at papa, kumbaga sila ay nananatiling malakas at malusog.
Mm. Actually, dalawa yung kay Baby.
Tapos,
Graduation saka ano, pagpasa sa board exam.
ay oo, graduation at saka yung opo, nung 2024.
Mm.
Tapos ay ano pa baga? Ah,
Napaayos mo rin ang inyong kusina.
oo, yun.
Di ba ka?
<laughs> So, kumbaga ang pinakang kuwan doon, highlight ay yung blessings nga na natanggap ng aming pamilya at saka nating dalawa.
Yung ng 2024. Mm.
At
Ano naman yung
thankful ako at grateful sa mga naranasan ko noong 2024.
Ano naman yung looking forward mo, yung sana ngayong 2025?
At sana ngayong 2025 ay yun, mas maraming blessing ang dumating at saka mas maging healthy sila mama at papa.
At kumbaga ay si Bibi naman, dahil siya ay bago pa lang din nagsisimula, dahil pasado na siya sa board exam, sana'y siya ay makapagturo gaya ng pinapangarap niya.
Mm. Mm.
Sana lahat ng mga pinaplano ko mga kadilag ngayong taon ay matupad.
Mm.
Kumbaga yung mga kahilingan ng puso ko ay matupad. Ganon din sa aking mga kapatid at saka sa lahat ng mga mahal ko sa buhay.
Na ayos.
Tsaka more travel.
Wow!
<laughs> Ginaya ko sa iyo, gaya-gaya natin.
<laughs> So ito aking iaano, pag hindi ko inaano para ako'y Hong Kong.
Narinig ko sa Hong Kong pala ang iyong ex.
Gawa niya sila ay gani.
Mm.
At ang mama, yung bakit Hong Kong ang nabinanggit ko din naman. Ang dream place ng mama na punta ay Hong Kong.
Mm.
Dahil nga raw ng best friend niya.
Oo, tsaka yung sa Disneyland.
Hindi, oh yeah. Disneyland. So sabi ko nga, pwede rin. Si Ate Nils yun din.
Ako yung katulad mo din na masaya basta kasama kita o kasama ko ang pamilya ko sa atin.
Sina Kuya. Mm. Ayun, wow.
So yun, tapos na po kami. Last na ito.
<laughs> Akin ang tsinelas, baka ako'y matempt na naman na kumuha.
Oh,
Sarap, oh, nakakalahati po kami mga kadilag.
Okay, nandito po kami ngayon sa tindahan at bibili ng pineapple.
So yung mga kadilag. Dahil medyo na kilo or <laughs> yun.
<laughs> Kumain. Oh, di naman.
Mahal, magkano itong pineapple?
Kumain ng ano, ng sitcharon.
35. 35.
Madami tayong wish.
Daming wish mga kadilag. Baka meron ka pang gustong idagdag na kanina ay nakalimutan mo.
Sa bagay, di dahil paninimulahan.
Mm.
Ako naman, sana yung Cadillac, <laughs> may farm talaga eh, ay mas mapaunlad.
Chicken's Farm. Oo, Cadillac Chicken's Farm. Wow!
Wow.
Nga. Oh, may dalhin mo minsan sa iyong Cadillac Chicken's Farm.
Sana ay mas mapalaki. <laughs> Uy, wala pa kaming basta hindi sa amin, yung nasa likodan.
Mm.
Ano lang kami. Bagay nakikikulong mo.
Yan.
Ay sana'y maganda din kaya ayun na
Oo, na ibig sabihin ng wish mo ay magkaroon ng business ngayong 2025.
ma-expand up. Yeah.
Oo. Na-expand, ma-develop, lumago.
Cheers!
Cheers. Thank you mga kadilag.
Congratulations! <laughs>
So, yun po'y utay-utay, ano. So, mag-a-update-update na lang kami mga kadilag kapag ka nakuha ko na yung pinapaguhit ko. Tapos ay siguro ipapasama din ako sa iyo kadilag pagbablog kapag ka magsisimula na para makita natin yung update.
Mm.
Ano.
Gawa ng paniguradong may kayo tuwing weekend side doon at nagmo-monitor.
Mm.
Ay, syempre, support ako eh.
Ayan, oo. So yun mga kadilag, kami po ay mag-a-update pero aantayin ko muna ang una pong step ay yung pagpapaguhit. So yun mga kadilag, pag may guhit na, ay doon na po mag-i-start ang ating pagpapaconstruct.
At yun mga kadilag, bali hanggang dito na lamang po ang aming vlog. Muli, congratulations kay Kagwapo lang. Ako ay palaging proud at support sa iyo.
Thank you, Kadilag, sa palagi mong pagsuporta sa akin. At syempre, salamat din sa support sa aking pamilya, sa Team Hitik, at salamat din po sa inyong patuloy na pagsuporta. So ito po mga kadilag ay aming ibinabahagi sa inyo dahil kayo ay part na rin ng aming buhay mga kadilag. So gusto ko na kasama kayo sa kung ano man yung aking sisimulan. Kasama kayo sa success, ano, tatawagin ko na itong success na ating sama-samang gagawin at sama-sama natin itong papagsaluhan mga kadilag. So salamat po sa inyo. At syempre kaya din namin binablog ay para maka-inspired po sa iba na katulad ko na simpleng mamamayan, simpleng nagsisimula ay para maka-inspired po sa iba mga kadilag.
Mamamayan. <laughs>
So salamat po sa inyong mga kadilag sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsama po sa amin.
Hanggang dito na lamang po. Mag-iingat po tayo palagi. Bye-bye!
Bye-bye! <laughs>
<laughs>